Wow! Uy! Makakawala pa. Muntik nang napasigaw.
Ito, laki.
Ang laki nan! Uy, sige, sige! Dali! Yes, sir! <laughs> Grabe ang sa mukha.
<laughs>
Isang magandang gabi po sa ating lahat. Tayo ay mangingilaw ngayong gabi ng alimango. Subukan natin kung may mahuhuli tayo ngayong gabi para may pambenta o pang-ulam po natin sa araw-araw o pang-stock po.
Yes, sir. Pang-stock. Baka po makabenta tayo at
Kasama pala natin si Kahasang.
yes, sir.
Yes, sir.
Hello po.
Yan na.
Ayan. Tara, let's go.
Diba? Bale, samahan niyo po muli kami sa alimango hunting po namin ngayong gabi.
Alimango hunt.
Kung dadaanan namin ay masukal. Ayun po. Bali, nadadaanan naman po to ng sasakyan, kaso nga lang bihira. Pag may mga Taiwanese lang na maglalatag ng kanilang pamante. Ayan po, may daanan ng sasakyan. Andito na po kami. Bababa na po kami sa aming spot. Ayan o, may ano pa. Ano kayo nagtapon dito? May drum dito eh. Ano kayang laman nito? Drum. Tingin-tingin lang po tayo. Kahit malabo po ang tubig. Ito, nasa ba to? Ayan o. Kita may ilaw. Ayan o. Ayan o. Ayan o.
Ay, hipon.
Hipon.
Laki.
Laki yan. Please.
Yun nga.
<laughs> Nawala na?
Wala na natin tayo siya. Laki ano?
<laughs>
Ay, laki alimango. Laki alimango.
Ayun, dali. Ayun pa, yung katabi niya, yung katabi niya. Ayan na.
Ano muna to? Pumunta.
Yung katabi niya, yung ano, yung tiger shark.
Asan?
Ayun ano.
Malikot kasi ito.
Dandahan lang natin.
Ito, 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 ito. Ito. Yan. Yan yung ilaw mo. Yun, tumatakbo. Ayan, yan.
Inito.
Dali.
<laughs> Ay!
Huli.
Kalusot!
Sayang.
Huli. Huli na, master.
Wala na, malabo na.
Diyan yun, tatabi yun. Huli din.
Ay, wala. <laughs> Ang laki. Grabe.
Ang laki po niyan, tingnan nyo. Ang palaka.
<laughs> Luno?
Ay, luno! Oh, yes, sir! Ang laki po. Baka makatalon. Plastic mo kaya?
Plastic mo kaya? Kunin yung plastic. Ayun, ayun, tsamba.
Ang laki ng alimango na yun.
Laki na po ng alimango. Laki din po ng hipon. Ayun, di ba?
<laughs> Ayos.
<laughs> Ayos.
Ayos, master.
Yes, sir.
Yes, sir. Buti nakita mo yung malaking alimango na yun. Ano?
Hipon.
Hipon.
Nagdadalawang isip ka pa eh. Kala mo siguro nagbibiro ako. <laughs> Ayan.
Yeah.
Hipon. Laki din, malaki din. Huli mo.
Ay! Ay,
Nahuli?
Oo.
Ayos.
Wait lang.
Ang laki din ng hipon na huli. Pangalawa na pong hipon.
Hey, pangalawang hipon na to, master.
Ayun.
Ayun po.
Jackpot po tayo sa hipon ngayon. Ayun oh.
Yes, sir.
Taghipon na po.
Taghipon po.
Ayan, taghipon. Ayan na. Grabe. Tatlong hipon. Pangatlong hipon po tayo.
Si Kuya Bong po pangalawa.
<laughs> Kawawa naman.
<laughs> Tatlong hipon yan. Update na lang po yan mamaya. Sa malalim yung alimango.
Ayun, ano, ano. Pwede, good size na rin yan.
O, di ba?
Huli yan. Kita ko eh.
Tingnan talaga ng mata mo, master.
Ayan, pang-apat na
<laughs>
hipon. Laki. Quality.
Okay, quality po. Ayun o.
Quality yung hipon na yan.
Baka tumalon. Ay,
Yan, yan. Ito, ito, ito.
hipon daw po.
Hipon. Dakma. Yun, huli. Nahuli na. Ayun na, tumalon na to. Ayan. Ayun o. Ayun o, ito, ito.
Oh, hindi ka makakatakas dyan.
Hindi ko makatakas dyan. Suot na yan sa plastic.
Good size. Good size.
Good size. Size good.
Hindi lang tayo mga gitay. Yan.
Takma. Ayan na.
Hindi pa makawala. Gitik.
Gitik na naman po.
Gitik na naman po mga kahasang, mga master.
Nagitik na naman. Ayan, makakarami tayo sa hipon. Maka isang kilo na siguro ere.
Isang kilo niya.
Oo.
Hey,
Hipon na po ang kwan ngayon. Hindi na po ano, alimango.
sabi na eh, ang dami.
Hipon na ang season, hindi na alimango. Alimango ang hunting namin pero hipon yung natagpuan namin ngayon. Quality.
Quality yan.
Wow! Uy! Makakawala pa. Muntik nang napasigaw.
Ito, laki.
Laki nan! Uy, sige, sige! Dali!
Nawala.
Nawala! Wala na. Lumapo na eh.
Mga master yan.
<laughs> Hindi mo pa kasi sinakluban. <laughs> Ano pa yung una huli? Grabe oh.
Yeah! Hey! Ilan yan? Ilan yan?
<laughs> Yan.
Ilan?
Dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Tatlo.
Grabe naman yan, lalaki.
Apat. Yan, yung maliliit na po yung iba. Ito po eh.
Maliit na po yung iba.
Grabe.
Yan o. Tingnan nyo yung daliri. Oh. Tingnan nyo naman. Yo. <laughs>
<laughs> Grabe oh, sa mukha.
Grabe. <laughs>
Katapat nakakalaki na po ng mukha.
Oh.
Ayan.
Kikawin mo kaya?
Ah.
<laughs>
<laughs> Yan, hanggang dito na lang po. Update na lang po paglulutuin na. Nalinisan na po ni Kahasang yung nahuli natin kagabi. At kumukulo na rin ang tubig. Pwede na nating ilagay yung ating pangpa-aroma. Sinigang na hipon with alimango.
Yan, simulan na po natin yung pagluluto. Kumukulo na po yung ating tubig. At ilagay na po natin itong ating mga pampaaroma. Yan, sikreto po yan.
Sikreto.
Kaya po yan, sikreto kulang po. Yan. Wala po tayong kamatis mga kahasang. Tapos lagyan po natin ng sili. Yan, pakuluin lang po natin yan. At ilagay na po natin yung ating alimango. Ayun, okay na po yan. At ilalagay na po natin itong mahiwagang mga halimaw. Alimango.
Oh.
Uy. Yan po ay luno. Kaya po yan ay mataba po ang laman. Tapos po yung hipon, bibilangin po natin. Dalawa po yung alimango, ito po yung isa. Buhay pa yata. Buhay pa ba? Tingnan nyo nga.
Buhay pa.
Buhay pa.
Nahinga pa.
Ito. Laki oh. Wow. Isa. Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Wow.
Apat.
Lalaki.
Lalaki. Lima. May maliit din po. Anim. Pito. Walo. Siyam, 10. Ay, nakasampu pala.
<laughs>
10 hipon po. Ayos. Ayun, nabali. Pakukuluin lang po natin uli yan. Tapos ilalagay na po natin yung iba nating ingredients, gulay. Ayun mga kahasang, bali mag-add lang po tayo dyan ng paminta. Ayan. Sarap niyan, master. Tapos po lagyan po natin ito. Hingi po tayo ng tulong dito kay Nor. Sinigang. Ayan, may hipon naman po. Oh, tama naman. Kaso, wala tayong kamatis. Okay lang po yan. Iyan po.
Hingi tayo ng tulong kay Nor.
Kay Nor, baka naman.
<laughs>
Sinigang sa sampalok. Masarap nito. Ayun. Nasaan ang kutsara, master? Oh. Labis niya, nilagyan na po natin yan ng asin. Siyempre, sinama po natin sa pagpakulo. Para po nanonood yung kanyang alat at linamnam. Yan, pakuluin lang po uli natin yan. Tapos ilalagay po natin yung pechay.
Pechay.
Yes, sir! Ayan, okay na po yan. Okay na po yung mga ano natin yan. Tapos lagay na po natin itong pitsay.
Pitsay.
Isa-isahin kaya natin.
Hanggang bukas na tayo kakain yan.
Yun, isang kulo na lang po yan. Mekos-mekos na po yan. Na po yung nahugasan na po.
Hinugasan na.
Yes, sir.
Nakaraang linggo.
Nya.
<laughs>
Ayan, bali takpan po ulit natin. Tapos habang pinapakulo po natin ay mag-ready na po tayo ng ating kanin. At tayo'y kakain na.
Yan, luto na po ang ating sinigang na hipon with alimango.
Yes. Yes, sir.
Yan o.
Kain na po.
Kain na po tayo.
Ayun mga kahasang, mga Master Ilocano, okay na po yung ating mga alimango at hipon na nahuli natin kagabi. Ayun, bago po tayo kumain, ay magpasalamat po muna tayo sa biyaya. Lord, salamat po sa biyaya na nasa aming harapan ngayon. Salamat po sa pag-iingat sa aming pangingisda. Salamat po sa blessing palagi. Ingatan niyo po ang pamilya namin sa Pilipinas at ganoon na rin po ang aming mga viewers. In Jesus' name, amen. Ayun.
Amen.
Oh, sarap.
Kain tayo.
Kain po. Ang unang higop ay para sa iyo. Higop.
Ow! Quality.
Cheers!
Cheers.
<laughs> Cheers!
Nauna yung higop bago ano, cheers.
<laughs>
<laughs>
Ay, yeah. Hey, nakakain na naman tayo. Ayun, ganyan po dito kapag yung ano,
May mga ibang tao.
kung may ibang tao. Pero ngayon po ay araw po ng may pasok. Yan po yung mga panggabi. Ako po ay wala akong pasok ngayon. Si Master Ilocano po ay panggabi po.
Panggabi.
Grabe sarap.
Sarap pala. Sarap pala ng hipon. Maghuli na tayo nito.
Sipag-sipag lang po. Season na lang din po kasi ito. Pag nag-winter po ay wala na yung mga yan. May lumalabas po mga hipon, iilan. Pero alimango po wala pong lumalabas.
Alimango, wala na eh.
Dami na nangingilaw eh. Ay, you know, alimango. Hindi ka ba high blood?
Hindi ko alam.
Mainit. Si Master Kagiliw po ay nasa ano, sa factory.
Factory.
Ano po siya doon, na stay in. Hindi po siya makapunta dito gawa ng panggabi din po pasok noon. Yung may ginagawa daw po siya. Shoutout po, Master.
Ikain nga na lang namin.
Yun na yung aligid.
Yung <laughs> aligid.
Sarap. Ayos.
Taba ng hipon eh. Oh.
Taba no? Yan yung luno, tamo. Mas laman yung luno.
Itong ano, hipon.
Oo. Nagpabalat kasi ng balat yan. Kaya mabilis nating mahuli yan. Hindi sila gaanong magalaw. Pati yung mga alimango. Laki ng laman, no? At yun po lang po namin magluto ngayon dahil hindi Nakalib po ako ngayon.
Yeah. Nakapagluto tayo ngayon dito.
Pagluto po tayo, wala pong, yung po mga kasama natin na Thailander dito sa kabila. Eh ano po, may pasok po lahat pang umaga. Tapos sa dormitory ko po, ako lang po yung mag-isang natira. Yung social po kasi doon sa department ko ay walang gawa.
Yeah.
Eh. Sarap. Pawisan tayo nito, master.
Kaya nga. Sarap ng sabaw.
Dito po sa Taiwan ay tag-init pa rin.
Pero malamang mga next month, maghahangin na yan.
Next month, no? Yan, puro hangin na yan. Malalakas na po yung hangin. Tapos malamig. Ber month na eh. Diba?
Ano kaya susunod dito? Season?
Ano? Bangus na malalaki.
Bangus na.
Wow, aligi. Pinaka-the best dito. Yung alimango po ay natsambahan lang po namin yan. Nasa malalim po kasi. Eh, naglalim po ako hanggang bewang. Yan ang aninaw po natin. Yung isa po ay nasalok natin. Ah, parehas pala natin nasalok.
Yung salok, nakawala.
Yung dalawa po ay nasalok natin nakawala. Malalim po kasi yung pwesto.
Wala na sila sa ibabaw eh.
Wala na sa mababaw. Pag po ganun malalim, eh, paglubog nyo po ng kamay, dadakmain nyo.
Basa.
Lubog po pati ang ano,
Basa lahat.
basalak pati bag. Kain po.
Malutong ah.
Lutong.
<laughs>
Di ba? Sarap. Kung gusto nyo po talaga ng masarap na ulam, ayun, maghunting po kayo.
Sipag lang sa paghahunting.
Kung marunong po talaga kayo maghunting. Sa amin naman po kasi ganito rin po yung trabaho ko.
Hindi naman marunong maghunting.
Bili na lang. <laughs>
Bili sa palengke.
Nakaraan po yung huli namin ay nabenta po namin ni Master Ilocano.
Marami po kasi noon.
Nasa 20 piraso po yun.
Na binenta.
Binenta namin. Binili po ng mga Indonesian.
Patalasan din po kasi ng mata. Kasi pag minsan po ay nakakubli sa lumot, galamay lang po yung kita.
Yung isang lunungan na ano mo, napakan mo.
Napakan ko po yung isa, hindi po na ano.
<laughs> Buti na balikan pa natin.
Buti na balikan. Seasonal yan. Baka next week, next month, next year ulit. Ang dami niyan. Kaya handa na tayo ng malakas na ilaw.
Dalhin mo kayo street light.
Pwede rin. Monetize ka na no, sigurado.
<laughs>
Monetize na po si Master Ilocano noon sa next year. Maganda po yung kanyang channel.
Kaya maraming salamat po sa inyong lahat.
Salamat po sa nag-subscribe sa kanya.
Salamat po sa mga nag-subscribe.
Yeah. Pag nagluluno yung hipon, natabi. Yan.
Di ibig sabihin ano yan, luno lahat ng huli natin.
Hindi oh. Yan. Ano taba oh.
Pagka malalaking alimango pati ito may laman eh.
Oo. Wala man yan. Masarap yan. Taba oh. Sulit ang laman nito pag ganito. Kaya nga. Kapag free time po namin parehas ni Master Ilocano, yun. Nagkakayayaan po kami dalawa sa pag-hunting ng mauulam kahit po gabi. Ayan, pati po yung pangunguha ng tahong. Yan, gabi rin po namin ano kasi sa umaga po sobrang init.
Mainit. Sobrang init po kasi. Nakaka-hype ng ano, ng dugo.
Nakaka-high blood. Nakaka-heat stroke, sobrang, tapos wala pa pong hangin. Parang tawag sa amin lungahit. Ay! Manyaman na.
Ano lalagay?
May nag-comment sa akin ah.
Oh.
Kababayan mo daw siya, San Mateo.
Ano sabi?
Ano, shout out po sa mga San Mateo, Isabela.
Shout out po sa mga kababayan ko dyan.
Saka po sa mga taga Quezon Province.
Shout out po.
Shout out po sa inyo lahat. Ayun, abangan nyo po yung pag halimbawa po nakapagbakasyon po tayo ng Pinas. Yan. Tingnan nyo po yung ating mga ginagawa doon na fishing adventure. Sigurado unang dating ko doon, adventure agad. Panghuli ng isda.
Pagdating mo dun, huli ka na agad.
Ayun, may pinapagawa po tayo doon.
Surprise po.
Surprise po yun. Katas po yun ng YouTube. Bali, doon ko po binubuhos lahat yung kinikita ng YouTube. Yan. Kahit paunti-unti po yung kita, at least naipon po. Doon po natin, makikita po natin pag yung pag-uwi natin.
Oh.
I-reveal ko po sa inyo kung ano yun. Ayoko po kasi na masasayang yung pinaghihirapan paggawa ng content. Kailangan po nakikita ko ba yung pinaghirapan po natin.
Mm. Good idea.
At maraming salamat po sa inyo mga kahasang. Ming Ming. Kulay oh. Madami pa doon, master.
Mm.
Sobrang pawis po oh.
Walang hangin eh.
Sarap ng sabaw.
Pinatay po kasi namin yung electric fan, maingay po eh.
Makaluskos. Ano, abang-abang lang po kayo sa mga fishing adventure po natin dito sa Taiwan. At yung hindi pa po nakakasupport sa aming mga channel, kay Master Ilocano, sa channel ko po, ayun.
Support na lang po.
Support na lang po kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong klase ng content tungkol po sa pagpi-fishing. Alimango hunting, hipon, tahong,
Tilapia.
talaba, talapia. Yan, pa-support na lang po ng aming mga channel para mas lalo pa po kami sipagin sa aming paggagawa ng content. Sa maliit po namin channel ay malaking tulong na po yun para po sa amin na maliliit na content creator. Isang like lang po at saka isang comment
Ito po sa amin.
ay malaking ano na po yun, masaya na po kami doon. Papa!
Yeah. Opa! Mm.
Ay, sarap!
Mm-hmm.
Sarap. Manyaman na.
Yaman-yaman na. Mm.
Pawisan talaga. Ba't di ka pinapawisan?
Tapos na.
Baka malnourished ka.
Tapos na. Pinipigilan ko na.
<laughs>
Basa na sa loob eh.
Ayun! Sa muli po mga kahasang, hanggang dito na lang po yung aming video.
Maraming maraming po salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood sa amin.
Abangan nyo na lang po yung next vlog po namin dalawa. Yung, pag nagkasabay po yung aming oras ay kami po ay laging magkasama.
Mga oras.
Hanggang dito na lang po. At love, love, love. I love.